Marso 18, 1996. Isang gabi na nagsimula na parang walang kaibahan sa iba pang gabi sa puso ng Quezon City. Mga kabataan, sabik sa pagsayaw, pagtawa at pagpapakalimot sa mga alalahanin ng buhay, nagtipon sa isang lugar na nag-aalok ng saya at kasiyahan sa Ozone Disco Club. Sa loob, ang mga tunog ng dance music ay bumabalot sa bawat sulok ng club. Isang paboritong lugar para sa mga tao sa Maynila, mga estudyante, manggagawa, mga magkaibigan, lahat nagsasama-sama upang maranasan ang kasiyahan ng gabi. Pero sa loob ng isang minuto, lahat ng iyon ay magbabago. Isang maliit na spark, isang pagkasira sa sistema ng air conditioning. Ngunit sa mga susunod na segundo, ito'y magiging isang naglalagablab na apoy na kakain ng 162 buhay at mag-iiwan ng mga sugatang maghihintay ng katarungan. Malinaw ko pa ring naaalala. Bigla lang, sa una, naamoy ko lang ang amoy ng nasusunog, pero parang hindi pa rin kami nag-alala. Tapos, nagpatay-sindi ang mga ilaw at nakita ko ang apoy sa kisame. Mabilis siyang kumalat, parang isang masamang panaginip, ang pahayag ng isa sa mga nakaligtas. Lalong pinalala ng kakulangan sa mga exit routes. Isang makitid na daanan lang ang natirang bukas at naging isang bottleneck ng takot at kalituhan. Ang mga tao ay nagsimulang magtulakan, nag-aagawan para makalabas. Na-trap ako sa gitna ng tao. Ang mga tao ay sumisigaw. Hindi ko na alam kung paano ako nakalabas. Basta tumakbo na lang ako. Pero ang usok ay sobrang tindi. Hindi ko na makita ang daan. Kailangan ko lang magtulak. Hindi ko alam kung tama ba ang direksyon ko o papunta ako sa mas malalim na panganib. Pagdating ng mga rescue team, huli na para sa karamihan. Ang Ozone Disco, na dati ay puno ng saya at buhay, ay naging isang nag-aalab na building. Nalaman sa imbestigasyon na maraming safety violations ang naganap. Ang Ozone ay puno ng mga guest, pero pinilit pa din pinapasok ang ibang guest para ma-accommodate pa ang ibang tao. At ang gusali mismo ay hindi sumusunod sa mga tamang safety standards. Ang mga may-ari at mga tauhan ng club ay naharap sa mga kasong negligence.
Ang legal na laban na sumunod ay mahirap at mabagal. Maraming biktima at kanilang pamilya ang naghintay ng taon bago maramdaman ang hustisya. Ngunit maraming tao ang nagalit dahil sa mabagal na proseso at ang pakiramdam nila, hindi naririnig ang kanilang mga hinaing. Sa mga sumunod na taon, ang Ozone ay naging simbolo ng pagkawala, ngunit naging dahilan din ito para magsimula ang mga pagbabago. Pinalakas ang mga batas para sa fire safety sa buong bansa. Ang mga nightclub at iba pang entertainment venues ay pinilit na magkaroon ng mas mahigpit na mga patakaran upang hindi na mangyari ang ganitong sakuna. Ang Ozone Disco ay isang lugar kung saan nagsama-sama ang mga kabataan upang magdiwang ng buhay. Ngunit sa gabing iyon, ito ay naging isang lugar ng kalungkutan. Isang lugar kung saan huminto ang musika, ngunit ang mga alaala ay mananatili. Isang masakit na kabanata sa kasaysayan ng Pilipinas, ngunit isang mahalagang aral, isang paalala na hindi natin dapat kalimutan.